Hi guys, welcome back sa ating channel. Pag-uusapan natin ngayon ang mga artistang sikat noon pero naghihirap na nga ba ngayon? Ang buhay ng mga artista sa showbiz ay parang gulong din ng buhay yan. Minsan ay nasa taas at minsan ay nasa baba. Kaya naman, narito ang mga artistang sikat noon pero naghihirap na nga ba ngayon? Bago natin simulan, kung gusto mong maging updated sa Charice Pempengco o kilala na ngayon bilang Jake Zyrus. Si Charice o si Jake Zyrus ay isang kilalang Filipino singer, songwriter at music producer. Alam naman nating lahat na maganda ang naging karera ni Charice sa pagkanta at katunayan nga pati mga Hollywood celebrity ay hinahangaan ang galing nito sa pag-awit. Bata pa lamang si Charice ay mahilig na itong sumali sa mga singing contest gaya ng Little Big Star na sinalihan niya noong 2005 kung saan hindi ito pinalad na manalo. Bagkus ay nakuha naman niya ang pangatlong pwesto. Taong 2007 naman nang maging internet sensation si Charice nang i-upload ng kanyang mga supporter ang mga performance nito sa YouTube na umani ng 15 million views. Dito na nagsimulang makilala si Charice sa buong mundo at naimbitahan na nga ito sa mga sikat na TV show sa ibang bansa gaya ng Ellen DeGeneres at The Oprah Winfrey Show, kung saan ito ang naging dahilan para ipakilala ni Oprah Winfrey si Charice kay David Foster na isang sikat na music producer sa Hollywood. Dahil kay David Foster ay nabigyan ng magandang break si Charice sa kanyang international singing career na naging dahilan para kumita ito ng malaki at makabili ng kanyang mga ari-arian. Taong 2014 naman nang magbago ng anyo si Charice at nagladlad ito bilang isang lesbian na may boyish look at nagkaroon ng maraming tattoo. At taong 2017 naman nang tuluyan niyang pinalitan ang pangalan nito at naging Jake Zyrus. Ayon naman sa isang panayam sa lola ni Jake Zyrus na si Lola Tess, dahil sa ginawang pagbabago ng anyo ng kanyang apo ay nawalan na ito ng mga show at ang mga ari-arian na ipundar nito ay unti-unti nang nauubos. Ano sa palagay mo, kapatid? Naghirap ba si Charice dahil nagbago siya ng kasarian? I-comment mo na sa baba.
John Wayne Sace. Si John Wayne ay isang Filipino actor at isa ding dancer. Lumaki si John sa kanyang mga lolo at lola dahil ang pamilya nito ay sa Amerika na nakatira. Napasabak naman sa showbiz si John Wayne nang maging miyembro ito ng Star Magic Talents at nakilala ito nang mapasali sa isang dance group ng ASAP na anime kasama ang magkapatid na Rodjun at Rayver Cruz. Madami din itong nagawang mga pelikula at TV series gaya ng Dekada 70, Spirits, May Bukas Pa, at iba pa. Maganda naman na naging takbo ng karera ni John Wayne. Si John ay isang mabait at mapagmahal na apo, kaya naman sa hindi niya inaasahang pagkakataon ay namatay ang kanyang lola na nagpalaki sa kanya, na lubos niyang dinibdib at kinalungkot. Dito na nagsimulang mag-iba ang buhay ni John Wayne. Nasangkot din ang aktor sa issue tungkol sa paggamit ng droga at sa isang shooting incident. Dahil sa mga pagsubok na pinagdaanan nito ay tumamlay ang kanyang showbiz career at unti-unting nawalan ng show na pagkakakitaan. Dahil dito ay napilitan ito na pasukin ang iba't ibang uri ng trabaho para magkapera, gaya ng cake delivery boy, tagabantay ng internet cafe at iba pa. Ngayon ay unti-unti nang inaayos ni John ang kanyang buhay at ayon sa kanya ay sana'y mabigyan siyang muli ng pagkakataong makabalik sa showbiz. Ano ang masasabi mo sa nangyari kay John Wayne? BB Gandanghari. Si BB Gandanghari ay isang artista, modelo, entertainer, at isa ding direktor. Kapatid ito ng sikat na aktor na si Robin Padilla. Ang tunay na pangalan nito ay Rustom Carino Padilla. Unang pumasok sa showbiz si BB bilang isang matinee idol dahil sa angkin nitong kagwapuhan. At di naglaon ay sumabak naman ito bilang action star dahil na din sa impluwensya ng sikat na kapatid nitong si Robin Padilla. Ang ilan sa mga sikat na pelikula ni BB bilang Rustom Padilla ay ang Bilib Ako Sa'yo noong 1999 at Yamashita, The Tiger's Treasure noong 2001. Taong 2006 naman nang mapasama ito sa sikat na reality show na Pinoy Big Brother Celebrity Edition, kung saan dito ay ginulantang niya ang taong bayan nang umamin ito at magladlad na isa siyang gay sa kaibigan nitong si Keanu Reeves. Taong 2016 naman nang magparehistro ito sa pangalan na BB Gandanghari at magpalit din ng kasarian sa pagiging babae sa Orange County Superior Court sa California ng Amerika. Nakipagsapalaran din ito sa Amerika para sa pangarap niyang makapasok sa Hollywood. Ngunit dahil sa tindi ng kompetisyon sa mga international actors ay hindi din ito pinalad.
Kung noon ay laging laman ng balita si BB Gandanghari dahil sa ginawa nitong paglantad at pagbabago ng anyo, ngayon ay hindi na alam ng publiko kung ano na ang nangyari sa kanya dahil wala na din itong mga show dito sa bansa. Ayon naman sa kapatid nitong si Robin Padilla ay nagtatrabaho ngayon si BB Gandanghari bilang isang Uber driver sa Amerika. Ano masasabi mo sa kanya, kapatid? Mystica. Si Ruby Rose Moanay Villanueva o mas kilala sa screen name na Mystica. Sumikat at nakilala si Mystica dahil sa galing nito sa pagsayaw at pag-arte. Tinagurian din siyang Rock Diva of the Philippines at Split Queen of the 90s dahil sa signature move nito na pag-split sa kanyang pagsasayaw. Ilan sa kanyang mga naging pelikula ay ang The Uragons noong 2002 at Pipo noong 2009. Naging maganda ang buhay ni Mystica dahil sa tagumpay ng kanyang karera sa showbiz. Ngunit hindi naglaon ay umikot ang gulong ng buhay nito at tumamlay bigla ang kanyang karera at unti-unti na itong nawalan ng mga show at pagkakakitaan. Naubos din ng mga napundar nito at mga naipong pera. Kaya naman, naisipan din itong manawagan sa mga ibang sikat na artista gaya ni Coco Martin para mapasama sa kanyang show na Ang Probinsyano. Sa kasalukuyan, malayo sa masagana niyang buhay ay nagtitinda na lamang ito ng mga lutong ulam at pritong manok sa isang maliit na tindahan. Ano ang masasabi mo sa kanya, kapatid? John Regala. Si John Regala ay isang kilalang aktor sa Pilipinas dahil na rin sa natural na galing nito bilang kontrabida sa mga pelikula. Nagsimula si John Regala bilang pa-extra-extra lang sa mga pelikula at noon ngang 1986 ay nabigyan ito ng break nang mapasama sa sikat na variety show na That's Entertainment. Dito na din nagsimula ang karera nito bilang magaling na kontrabida sa mga sikat na pelikula gaya ng Wanted, Pamilya Banal ni FPJ, The Maggie de la Riva Story ni Dawn Zulueta at ang The Vizconde Massacre ni Kris Aquino. Di nagtagal ay maraming mga bagong palabas ang nagsulputan na dahilan ng biglang paghina ng mga action films sa bansa. Kaya naman, unti-unti din humina ang karera ni John Regala hanggang mawalan na nga ito ng mga palabas at mga pelikula. Dati din nalulong sa droga si John Regala na dahilan ng pagkarehab nito. Dahil din sa pagkarehab nito ay dito naman siya napalapit sa Panginoon nang maging born again Christian ito at hindi nagtagal ay sumapi naman ito sa Iglesia ni Cristo.
Magkagayon man, ay nais pa rin makabalik sa showbiz ni John Regala. Kaya naman, kamakailan ay nanawagan ito sa isang interview para sa mga dating nakatrabaho nito sa GMA7 at ABS-CBN, partikular kay Coco Martin, upang mabigyan ito ng pangalawang pagkakataon makapagtrabaho at mapasama sa teleserye nito. Ano ang masasabi mo kay John Regala, kapatid? Ang mga taong kagaya nila ay hindi kailangan ng awa, kundi pag-iintindi. Hindi dapat galit ang manaig, kundi pagmamahal. Hindi dapat hate, kundi pagmamahal. Hindi saradong pinto, kundi pangalawang pagkakataon. Wala namang perpektong tao sa mundo, kapatid. Lahat tayo ay nakakagawa ng kamalian sa buhay. Kaya naman, nararapat din na mabigyan ng pangalawang pagkakataon ang mga taong ito dahil ang buhay ay parang gulong na patuloy na umiikot. Kaya naman, habang bata pa tayo at malakas pa kumita, ay matuto na tayong mag-ipon at isipin ang magiging buhay natin kinabukasan. Sa mga viral and trending video na kapupulutan mo ng aral, ay click mo na ang subscribe button at pakipindot ang maliit na kampana. Maraming salamat. Hanggang sa muli.